Ah, good morning po sa pamilya. Unang-una, gaya ng sinabi ko, sa aming himpilan, nagpapa, nakikiramay kami buong kapulisan ng Ligao City Police Station sa pamumuno ng aming Chief of Police. Ah, gaya ng sinabi ko, ma'am, ah, nung makausap ko, immediately makausap ko yung family ng biktima, sabi ko, ma'am, ito ang dahilan bakit dinismiss ng piskalya ang kaso. Pero hindi ibig sabihin nun, tap, opo, opo.
Sir, sir, di ba po, pumunta ako dyan sa inyo.
Pero, opo, opo.
Ako po mismo, doktor po mismo nang sabi sa akin na makadismiss. Hindi po kayo mismo yung tumawag sa aming pamilya na yun po po yung kailangan para kaya na-dismiss yung kaso. Kaya po ako mismo yung pumunta sa inyo dyan kung ano yung dapat gawin. Ang inahangad po sana namin nun, sir, ay yung kooperasyon ninyo na yun na po pala yung nangyari.
Ah,
Na-dismiss po yung kaso. Sana po klarado din po sa amin kung ano po yung kulang. Dahil di ba po, twenty-five twenty-six po holiday.
ah, opo, ma'am.
At nung nag-file po kami, sir, ng twenty-four, wala po sa amin sinabi na to be follow namin o ayusin namin yung death certificate agad. Dahil holiday po po nung twenty-five twenty-six.
Ga, ah,
Nung twenty-seven, sir, inayos ko. Nabigla lang po ako na doktor pa mismo yung nagsabi sa amin na na-dismiss yung kaso. Na samantala po, nung twenty-four, nagbigay po kami sa inyo ng number.
ga,
Doon naman po sa piskal, nag-logbook kami, may cellphone number din pong nilalagay. So bakit hindi po agad kami,
Mm.
ga,
hindi po agad po kami na-inform na yun po pala yung kailangan? Paano po kung hindi po ako nasabihan ng doktor na ganun?
ah,
Hindi po namin alam na yun po pala yung kulang.
gaya, opo, ma'am. Gaya po ng sinabi namin, ma'am, with regard sa information or na-dismiss, kasi ma'am, once na na-file na namin yung kaso sa piskal, jurisdiction na po ng piskal. Ang part lang namin, isatisfy po kayo, i-file yung kaso. Ngayon po, ma'am, sa pag with regard sa pagkukulang ng information kung bakit na-dismiss, ay di kayo na-inform agad bakit na-dismiss yung kaso. Tapos nagulat kayo na yung pagka-dismiss hindi galing